Matapos ang mahigit dalawang linggong police operations, sumuko ang puganteng pastor na si Apollo Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ o K O J C compound sa Davao City. Ayon sa police, nagbigay sila ng ultimatum kay Quiboloy at sa apat pa nitong kapwa-akusado na sumuko. Kung hindi, papasukin ng otoridad ang isang building sa compound kung saan pinagbabawalan sila. May kondisyon ng religious leader sa pagsuko. Dapat ay sa eroplano siya sasakay. Pinagbigyan nito at lula ng military cargo aircraft dinala sina Quiboloy sa Manila.
We use mga different equipments, we use yung ground penetrating radar, we use a sonar. Up to now, of course, we, we know meron pa mga hiding place. Kaya since nakikita niya na at napipin down siya, pin down talaga yun eh. It has nothing to, ano, wala na siya pupuntahan.
There's no other outcome but he will fall into the government hands. Pinagbigyan na lang namin na ito, wala nang additional na blood, tears, and sweat.
Pinuri naman ni Justice Secretary Boying Remulla ang mga otoridad dahil hindi madali ang operasyon sa gitna ng impluwensya ni Quiboloy sa Davao. Dito nakadetine si Quiboloy at ang apat pang akusado sa custodial facility ng Philippine National Police o P N P sa Camp Crame. Dito na rin hinain sa pastor ang mga kasong child at sexual abuse at qualified trafficking na kinakaharap niya. Hinarap ng otoridad si Quiboloy at ang apat pang akusado sa media.
Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Roy, Vicente Canada alias Enteng,
Sabi ni Interior Secretary Benhur Abalos, sigurado siyang may mga guilty sa obstruction of justice dahil sa pagkanlong sa isang pugante at dapat maimbestigahan ito.
I'm sure maraming papasok dito. Bakit? Sabi nga ni Chief, maraming panlilinlang na ginawa. Pangalawa, ang publiko mismo ang testigo rito kung papaanong ilang beses kami pinigilan. Kung ganun pala kabilis na, isu- na isusurrender daw nila si Pastor Quiboloy. Ibig sabihin, all the while, alam nila ni si Pastor Quiboloy ang pinagtataguan niya.
Samantala, ibinahagi ni Abalos na nakatanggap sila ng mga complaint sa gitna ng kanilang operasyon.
Department of the Interior and Local Government.
Maging si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naghain ng dalawang count ng malicious mischief laban sa kanya. Si Duterte ang administrator ng mga ari-arian ng K O J C. Pero para kay Abalos, parte ito ng trabaho. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, kailangan munang dumaan ni Quiboloy sa mga judicial process kahit pa may mga kaso ito sa Estados Unidos. Ayon sa otoridad, wala pang extradition request ang Amerika para sa pastor. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.